Hello, come here. Come with me. Wala, may mangingitlog na. Yes. Ayan, oh, natakot sila. Natakot silang lumapit dito banda sa may food. Kasi nga, meaning may mangingitlog na dito. Yan oh. Look. Yan. Oh my goodness. Yan. May nagsiselos na dyan, guys. Okay, tara. Bigyan natin dito banda sa kabilang part. Wow. Dito po tayo. Tingnan niyo po. Tara. Yan, see? Yan. Walang nagbabantay dito. Yan. Hmm.
Hala, busog sila. Wala silang gana lahat kumain. Oh my goodness, baka someday magkaka-fingerlings, di baka di natin napansin, marami ng fingerlings dito. Ano po? Yan o, hindi sila gutom eh.
Kaya nga, dapat ako sa Ako ang sabihin ko na. Oh, go! Go, go, go! Yes!
Babuta.
Wow.
Yes!
May stripes, stripes. May stripes, stripes. May stripes.
Anong stripes, be?
Nga ano, is isda ang
Hindi nga, tagit, you know, mo nga, tiga.
Imo tag itlog.
Ano raya ho? It's ay. Pang eat the divide, ano? This one, oh.
I mean, ano ron ho, tambibidli.
Yes. Deli delikado.
Sa
Doon man daw isa daw sa kumakain ng ano, fingerlings.
Predators, no, sila li.
Hmm.
Yes, this one. Tambibidli. So, alam mo na kung saan ka. Ito guys, ah.
Pest.
Yes. Oh my God, baka lumipad.
Ikato ang imo butangan ho sa ano, kana.
Hindi pwede. Dapat kakatayin to.
Kakatayin. <laughs> Baboy.
Bad.
Ito, hala.
Hindi, kasi lalaki to, diba? Kakainin niya yung ibang ano. Shout out naman dyan sa mga friendship ni ano, ni Birot. I-greet mo man dapat din yung mga ano.
Kung sino kinyo ga-order it, ano ho, tilapia,
Hi! Yes, sa mga fingerlings, available na po dito.
one fifty per kilo, one fifty, one twenty per kilo, or
Akala ko <laughs> one fifty, one thirty, depende po sa ano, usapan presyong kaibigan.
pwede kayong magdala ng inumin dito, dyan mag-inuman, tapos mamingwit at babayaran.
Tapos mahulog, kailangan paglasing.
Bilidad mo.
Bahala tayo lang doon. Libre ligo.
Yes, libre ligo. Malapad yung swimming pool namin dito, guys. No problema.
Dari dito.
The Farm of Lazenda.
Itong tubig. Tubig sa tao.
Kapag sa babo ho.
Pagko patungo.
I said I love you.
Bok, video bok oh.
Ang sa asula nang may water lily man na.
May balde lang na.
Gabi, pangapalde.
Arat akaabo sa binet.
Ha?
Yan eh.
Ano ba?
Arat akaabo sa binet.
Yan eh. Wait lang.
Iyan ang lang nanay.
Harap, harap berkenta ha. Harap abot.
Yes, yes, yes. Apo sa balde.
Wow!
Oh, tara na.
Kababo man iya, tita.
Yes, abo. Aray,
Ah, ano yung plano ko tayo ho. Ito, ito.
Ah, okay.
Ibit mo daw. Dali mo.
Ah, sige,
Ba, may ano si ang sabi niya, may
good job. Ito, abo ng sandal.
Sabi. Sabi.
Ibang ka din kay Tamsi, ha?
Ay, sarap.
Bigyan ko ikaw tig piso. Charot.
Ano? Diba?
Diyan mo, Ben. May kaabo! one hundred na yon. Sobra rin yan siguro.
Sobra oh.
Yeah.
one hundred ang ginbuol. So, every kuha is one hundred pieces.
Tara, Uncle Bok na yung may iyo pa. Ay.
Masabura niya mo rin nang no.
Ah.
O kagko rin no.
Ano? Ano po
Gabuo ako sis ah.
Sure!
Indo na.
Oh my God! Mahulog, ay, mahulog tawag lang yung cellphone, ha? Diyan nakasalala yung ano ko. Yung love life ko.
Ano po?
Siyempre, alam niyo na kung sino bababa. Check muna natin. Hindi ko alam kung pwede yun talaga dito, pero at least,
I want you to stay.
ayan. Lagay po namin dito yung fingerlings.
Malay.
Sige, okay na yan. Ikaw, baba.
Oh.
<laughs> Ikaw, be, baga gusto mong bumaba din.
Gaga mo.
Charot.
Nakasaway ako eh.
Yan, lagyan natin to ng ano, yung mga, ah, okay lang yan makatago sa mga. Mas malaki yata. Ah, okay.
Okay lang ah.
Awa mo dalhar ano.
Ayan.
Ano ni be, pa paabot sando ko be.
Ay, sando ko, Beng? Holy. It's you.
Okay man to ra yung ano. Gabok. Gabok ba yun?
Doon na lang, baba ang tanay.
Excuse me.
Ha?
Ba
Kailangan maintenance, parang sasakyan. Parang love life ni Birat, dapat may maintenance. Hindi pwede porke may boyfriend ka na, okay ka na, di ba be? Dapat ano yan? Maintenance. <laughs> Maintenance, maintenance. Parang gamot. Charot. Huwag matundo yun, abot mo dun. Bo. Super abo ni imong rata. Sige. Tawan mo ako para ipatangan ko man iya. Tawan mo ako tratan. Karon tabi ako karon. Aray. Ay, super abo.
Haba naman yan.
Ay. Hmm. Try natin yung ano natin sa ano. Paano ba?
Ay lang nang madamnog lang kung umpisa lang sa puno.
Ah, sige.
Hi.
Ano masasabi mo, Ate Yani?
Wala.
So very good.
What can you say about, sige, about module na lang. <laughs>
<laughs> Sige, tilapia na lang.
Wave, wave. Hi.
Hello. Ikaw, Ate Yani, gusto mo bang ano? Anong gusto mo paglaki mo?
Um, teacher.
Teacher ka din?
Ah.
Talaga?
Promise.
Wow! Bakit mo naisipan maging teacher?
Ah. Um, para makaturo
Sige na. Makaturo na?
ng mga estudyante
Okay. Wow, ha naman. Tsaka?
at maging farmer.
Ba, talaga? <laughs> Sinong idol mo?
Si si Mami.
Nagkamali ka ng sagot, alam mo na.
Ayusin mo yung sagot mo.
Si Mami.
Sino idol mo?
Ikaw?
Ah! <laughs> At dahil dyan, meron ka mamayang...
Sige.
Mamaya?
Trabaho. <laughs>
What?
<laughs> Meron ka mamayang trabaho, ibibilad mo yung ano, yung damit doon. Hindi pa nabilad yun.
Ha?
<laughs> Okay. So, siguro ay, para mabinat.
Si Uncle Buknoy man doon naghugas pinggan.
Para mabinat anaton ito, di ba?
<laughs> Uncle Buknoy ha, hindi na, gampang ako.
Kaya ba ho? Sando ko sa yan. May pa ay paabot ko. Okay, okay. Papatakip kay labas kami.
Atong ilabas ay tilapia.
Tilapia ang drawings.
<laughs>
Ito lang, ipabuka ko lang kara. Okay yan lang.
Yan guys, madali na lang. Tapos na yun mamaya.
Yan, Bagyo is real. Ah, sando ko.
Kita nyo guys.
Paabot man sando ko.
Ayun, oh.
Okay. Mga effort isa lang iyawan ko. Ay, oo.
Ang ganda guys ng langit.
Pero minsan nga niya, ay, hindi ko na napansin din anong oras ito. Ano. Pero nawiwili ka, di ba? Ilang time ha, hindi mo mapansin ha, ano tagal.
Hmm.
Anong oras ito tagal.
Bye guys.
Bye na!
Yes.
Saan punta mo?
Sa Manila.
Ha?
Oo. Sama kayo?
No thanks.
Why?
Mga crisis doon.
Di pa safe doon. <laughs>
<laughs> Because my COVID. Yes.
Wala ka.
Ang ganda dito sa bukid guys.
Ay, dapat yung ano nga, yung pantali na yun.
You can see. Ooh.
Okay.
Ito na mamaya.
Unahon ko iyabok ha. Ako, hindi ako nahulog. Ito, kita na ako. Oo. Hindi ko na Tignan sa tunga siguro, no? Hindi mo na mabinat. Ano? Ano, awakan. Labok pag binatang. Hindi pa yan. Kasi sa tunga karabot. Okay lang ka sa una. Kaya pa man.
Okay, takara.
Oo. Ro ano ang ginamin? This one, oh.
Oo.
Tigtan ka
Kato lang rin, no? Birahon.
Hindi. Do, the space talaga is malapad daya. Wait lang. Ay, salamat.
Parang ho. Akong gugdang ra nang.
Ha?
Gugdang ra.
Gusto mo, Chess?
Oo.
Ano gusto mo, balde?
Ba.
Gamit ito balde ba?
Hindi na.
Hindi na magugdang. Ga-float di karon doon. Nagtaksan ta lang siguro balde, no? Nan.
Basta.
Look, look yourself.
Okay, thank you.
Ano yung subject yang? Ano siguro book off?
Thank you.
Ito mo na. Balate mo dyan. Kaya mo. Ayan na po, guys. Okay, lalagay na po natin yung nibukbok pala. <laughs> Yung mga fingerlings. Danembok. O sa gulpihan. Yan. Mataas, no?
Nakalisod kita nga. Pwede mo madali.
<laughs> Baka maano yan. Ah, baba konti. Okay. Aba, talino.
Pulis talaga.
<laughs> Oh my God. Oh, baka maano yan. Ba, talino ah. Gutom na yan, sigurado eh. <laughs> Yeah. Makan ka?
Yun ang.
Nan. Na. Ah, wow. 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 Dan.
Matibilan.
Ayan na sila. Ito na po namin ilalagay yung mga fingerlings na makukuha namin doon sa yung ano?
Si tag pulbos na to nang. Tag pulbos buhay.
Pulbos. Ah, oh, yung ano? Yung feeds. Yung feeds. Bing, paabot, Bing. Ano po ba guys? Ayan na po sila. Oh, wow. Ayan.
Ang ko man doon problema man sa
Ano?
Problema namin to guys sa feeds kapag lumaki na.
sa boss.
<laughs> Problema sa feeds. Kaya please po subscribe na po kayo sa aming channel para po may pambili tayo ng feeds. Baka maano, makasweldo na tayo sa ating YouTube. Di po ba? Oh. Tsaka, pag malay niyo po, medyo makaahon ng konti, ipapaayos po natin ito. Yan po. Yan po po, oh, may space pa po dyan.
Actually, palayan po ito dati nung time sa ano ng mga lolo, lolo namin tsaka lola.
Palayan to na dati ng World War Two eh.
Yes. <laughs> Kaso nga lang ngayon, parang level up na po. <laughs> Hindi na po marunong mag ano, magtanim. Charot. <laughs> Okay, yan yung niyog. Ah, sige, paabot na yun, Bing, yung ano, yung nipa. Yan. Lagay natin dito para hindi na sila mainitan.
At hindi sila mamamatay.
Yes, di ba cute po? Okay. Ay! Ay, ang bigat. <laughs> Mabugat, guys. Mabigat.
Mabigat!
Mabugat is mabigat. Yan. Baka po.
Heavy.
Okay. Paano ba to?
Ano sound doon?
Ha?
Ano doon?
Paano ko sila? Ay, sana po wag matuloy yung bagyo.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah. Tama siguro.
Okay doon.
Oo, pwede na yan. Pang ano lang. At least meron silang ano. Oo,
Para hindi sila mainitan.
yes, check! one hundred percent. Amok, wala nang butas to ba?
I'm walking alone, the streets are empty.
Okay na to?
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.